Ang mga tao sa Entrada Uno Media, isang pagkasikip-sikip na daanan na naging dahilan para mainis si Gilbert sa isang maganda pero buntis at matabang misis. Napaka-imposible yatang they will end up with each other, di ba? Pero nabiyuda ang matabang si Emily at sumeksi pa. Nabaligtad ang mundo dahil si Emily naman ngayon ay ayaw na kay Gilbert. Ang pangatlong painting na iginuguhit ni Gilbert ay halos tapos na. Watercolor ang ginamit niyang medium at ang paksa ay ang ilog na unti-unti nang pinapatay ng polusyon at pagwawalang bahala ng mga taong nakatira sa magkabilang panig ng daluyang iyon ng tubig. Bumuntong hininga ang binatang pintor matapos masdan ang pinaghirapang obra. Ang buntong hininga ni Gilbert ay para sa dalawang bagay. Una, naghahanda siya sa resulta ng kanyang painting, kung gayo'y buntong hininga iyon ng paghanga. Ang ikalawang dahilan ay ang pagkaunawa niya na ang bagay na kanyang iginuhit ay nauulit sa iba't ibang bahagi ng bansang malapit sa kalunsuran. Ang mga ilog na gaya ng Ususan River sa kanyang harapan ay naghihingalo na, malapit nang mamatay, kung gayo'y buntong hininga iyon ng kabiguan. Si Gilbert ay nasa terrace ng dalawang gradong bahay na pag-aari ng kanyang tiyo Celso. Ang terrace ay tumutunghay sa ilog na humigit kumulang ay dalawampung metro ang layo. Mula sa kinalalagyan ng kanyang kanvas ay tanaw ni Gilbert ang kahabaan ng ilog. Tanaw din niya roon ang mga bahayang nasa ibaba ng katabi at katapat na bahay ng kanyang tiyo Celso. Ang tahanan ng kanyang tiyuhin ay pang-apat mula sa main road kung saan nagyayaot ang mga tricycle at iba pang sasakyang di motor. Pangatlo naman mula sa ilog ang bahay ng kanyang tiyo Celso. Gayon din ang bilang ng mga bahay sa tapat. Anim na tahanang iba't iba ang sukat at laki mula sa main road hanggang sa tabing ilog. Ang mga bahay ay dikit-dikit at karamihan ay niluma na ng panahon. Sari-sari rin ang antas ng buhay ng mga nakatira sa pook na iyon. Mahirap, medyo mahirap, medyo may kaya at may kaya. Ang kanyang tiyo Celso pati na ang katapat nitong bahay na pag-aari naman ni Mang Badong ay kabilang sa may kaya. Tinanaw ni Gilbert ang makitid na daan ng bumabagtas mula sa main road hanggang sa tabing ilog. Iyon ang tinaguriang Entrada Uno Media. Naglalagos ang tuwid na eskinita sa pagitan ng bahay ng kanyang tiyo Celso at ng bahay ni Mang Badong. Sa pagitang iyon isinilang ang bansag na Entrada Uno Media kasi isang piye at kalahati na lamang ang pagitan ng dalawang bahay. Hindi gaya sa unahan at gawing hulihan ang sukat ng eskinitang yun ay apat na piye ang lapad. Komportableng makadaan ng mga tao at mga kasangkapang tulad ng refrigerator, muebles at iba pa. Sa pagitan ng bahay ni Mang Badong at Mang Celso ay hindi magkakasyang dumaan ang isang taong kasing taba ni Ike Lozada. Kahit nga buntis na kagampan ay hindi kayang magdaan sa Entrada Uno Media. Napapailing na lumayo si Gilbert sa gawaing iyon ng terrace.
Mang Celso, makikiraan ho. Ang tinig ng babae na mula sa ibaba ay pamilyar na kay Gilbert. Alam niyang iyon ay si Emily. Ang buntis nilang kapitbahay na ang tinitirhan ay nasa bandang ilog. Nadinig ni Gilbert ang pagbukas ng pinto sa harap ng bahay, pati ang tinig ng kanyang tiyuhin. Emily tuloy, daan na inig. Salamat ho uli sa abala, Mang Celso. Wala yun, Emily. Basta kung wala ako, lakasan mo lang ang tawad na si Gilbert na pamangkin ko ang makapagbukas sa iyo ng pinto. Pati ho ang pamangkin ninyong pintor ay maaabala. Ko, hayaan mo na yun, Emily. Sino pa bang magtutulungan kundi tayong magkakapit bahay? Iyan lang namang si Badong ang walang konsensya eh. Sukat sakupin pati right of way dito. Dinig lahat iyon ni Gilbert at may inis na nagbabangon sa kanyang dibdib. May pagkaawang tinanaw niya si Emily na nooy nakalabas na sa pintuan nila sa kusina patungo sa tirahan nitong nasa tabing ilog. Ang entrada uno media ay ginawa may dalawang buwan ang nakakaraan. Halos kasabay yun ng pagtigil ni Gilbert sa bahay ng kanyang tiyo Celso. Dating nakapisan ang binatang pintor sa bahay ng mga magulang sa Cavite. Pero nang maaksidente ang ama't ina at sabay mamatay, ipinasya ni Gilbert na pumisan sa tiyuhin. Tutal ay kasundo niya ang biyudong kapatid ng kanyang ama at ito naman ay nag-iisa na sa may kalakihan ng bahay. Ang mga anak ni Mang Celso ay may kanya-kanya ng pamilya at nakatira sa ibang lugar. Ang bahay nina Gilbert sa tabing dagat sa Cavite ay pinaupahan na lamang. Pagdating ni Gilbert sa bahay ng tiyuhin ay nadatnan na nga niyang nakatayo ng entrada uno media. Ang inis na nadarama niya ngayon ay patungkol kay Mang Badong, ang may-ari ng katapat bahay ng kanyang tiyo Celso. Nagpa-renovate ito ng bahay at sinakop ang malaking bahagi ng dating maluwag na daanan. Ang nangyari tuloy, ang mga nakatira sa tabing ilog ang nagpit sa taging kawawa. Tanging mga payat at mga taong regular ang sukat ng katawan ang nakararaan sa entrada. Kapag ikaw ay mataba, kailangan tumagilid ka bago makadaan. Kung ikaw naman ay pagkataba-taba, ikaw ay mapipilitang umakyat sa pader o kaya ay umikot sa malayong daan para makalabas sa main road. Kung ikaw naman ay buntis na gaya ni Emily, mapipilitan kang makiraan sa mabait na kapitbahay na tulad ni Mang Celso. Hindi ka siyempre makikiusap kay Mang Badong dahil ito nga ang dahilan ng inyong pagdurusa sa bahaging iyon ng daigdig. Bukas makalawa ay guguhit din ni Gilbert sa kanbas ang entrada uno media, naisip ng binata, at isasama niya sa tanawin ang buntis na si Emily na nasa bukana ng entrada at waring pinag-aaralan ng gagawing pagpasok. Iguguhit din niya ang mga payat na matatanda at bata na siyang tanging nakararaan doon. Isasama niya sa painting na iyon ang kanyang susunod na one-man exhibit. Si Emily ay inabot pa ng kanyang mga mata habang papasok na sa inuupahang bahay sa tabing ilog. Sinalubong ito ng asawang si Petro. Nakita pa ni Gilbert nang hagkan ni Petro sa pisngi ang buntis na ginang. Noon napansin ni Gilbert ang katawan ni Emily. Bukod pala sa buntis ay masasabi na rin nasa fat side mataba na si Emily. Ang bata pang ginang na may maganda at maamo mukha ay malapad na pala ang pangangatawan.
Naunawaan ng pintor. Nakadama siya ng panghihinayang kay Emily. Noong hindi pa siya nakatira sa kanyang tiyo Celso, si Emily ay nakikita na niya. Bagong kasal pa lamang ito kay Petro at maganda ang hubog ng katawan. Noon ngang una ay inakala pa niyang dalaga si Emily. Ibig palang sabihin, sa loob ng halos isang taon lang ay nasira na ang korte ni Emily. Bukod sa nabuntis ay tumaba ito. Gusto niyang isipin na totoo ang chismis sa lugar na iyon, na si Emily raw ay parang reyna kung tratuhin ni Petro. Na kapag din lang nasa bahay ang lalaki, ito ang gumagawa ng lahat ng gawain, mula sa paglalaba hanggang sa pagluluto ng pagkain. Si Emily ayon sa chismis ay walang ginawa kundi kumain, manood ng T V, humarap sa salamin at magpaganda. Ang kaawa-awang si Petro ay tulo ang pawis at parang aliping nagsisilbi. Ang nangyari tuloy ay tumataba ang buntis habang namamayat naman si Petro, ayon pa sa mga intrigera. Ang panghinayang kay Emily ay nilakipan rin ng inis ni Gilbert. Isang negatibong bagay ang pagtaba ng tao, lalo pa nga kung ang dahilan niyon ay pagpapabaya. Hindi mahirap isipin nagkulang si Emily sa pagkontrol sa pagkain kaya tumataba. Idagdag pang ito ay kulang sa pagpapapawis, hindi gumagawa sa bahay, kaya bumibilog ang katawan. May katamaran kung gayon si Emily, naisip ni Gilbert. Tukso nagbalik sa alaala ni Gilbert ang unang pagkakakita niya kay Emily. Iyon ay noong hindi pa niya alam na may asawa na nga ito. Nakapanungo siya sa terrace ng bahay ng kanyang tiyo Celso nang matanaw niya sa munting bahay sa tabing ilog ang magandang babaeng nakadungaw sa bintana. Hugis puso ang maamong mukha niyon. Ang mahabang buhok ay lampas balikat at nilalaro ng hangin. At dahil nakatayo sa may bintana, ay kita niya ang magandang hugis ng katawan sa simpleng tabas ng suot na damit. Si Emily ang babaeng yun at aaminin ni Gilbert sa sarili na love at first sight siya rito. Kinabukasan pa niya nilamang bagong kasal si Emily at si Petro nga ang napasangsawa. Mula noon ay kinimkim na lamang ni Gilbert ang anumang damdaming inilalaan sa magandang babaeng iyon na hindi niya inakalang tataba. Nakatingin pa rin siya sa bahay nina Emily nang makita niyang nakangiting lumabas si Petro. Ang lalaking may balingkinitang katawan ay walang hirap na nagdaan sa entrada uno media, palabas sa main road. Hindi natagalan, nakita na itong pabalik na sa bahay sa tabing ilog, may dalang kalakihang galon ng ice cream. Aywan kung malakas ang boses ng mag-asawa o matalas ang kanyang pandinig. Nasagap pa ni Gilbert ang usapan nina Petro at Emily. Heto na mahal, mocha flavor. Ay salamat, makakatikim na ako ng paborito kong ice cream. Hindi kaya bawal sa iyo yan, mahal. Baka lalaking masyado ang bata sa tiyan mo. Mahirapan kang manganak. Ang naging tugon ni Emily ay hindi na naunawaan ni Gilbert. May dumaang eroplano at nilunod ng tunog nito ang usapan ng mag-asawa. Ang pook nilang iyon ay daanan ng mga eroplanong lumalapag sa di kalayuang airport sa Pasay. Nagbalik na sa pagpipinta ang binata at kinalimutan sina Emily at Petro.
Sa bahay sa tabing ilog, si Emily ay maganang kumakain ng ice cream. Kahit yata ako lang kakain ito ay kaya kong ubusin, Pedro, sabi ni Emily habang nakatutok ang mata sa pinanunood sa telebisyon. Bigyan mo naman ako, mahal, sabi ni Pedro. Ang totoo ay nag-aalala ang esposo na lalo pang tumaba si Emily. Siyempre naman ano, sige kuha ng lalagyan at nang makakain ka rin. Ang iba ilagay natin sa freezer at mamayang gabi ko kakainin. Habang nagsasalita ay nilalagyan na naman ni Emily ng ice cream ang kanyang poswelo. Anong oras kaya ang brownout? Maya-maya ay nagtanong si Emily. Alas kwatro yata, mahal. Malapit na. Kumakain na rin ng ice cream si Pedro. Sinungha niya ang orasan nasa dingding ng maliit na tirahan. Kahit ba naman linggo ay may brownout, ang dami ko pa namang nais mapanood. Gas pa naman si Sharon at Gabi. Lumarawan sa mukha ni Emily ang pagkainis. Ngumiti si Pedro. Hayaan mo, mahal. Ako ang bahala. Mapapanood mo pa rin ang paborito mo. Talaga, namilog ang mga mata ni Emily. Dadalhin mo ako sa ibang lugar na may kuryente. Umaling si Pedro. Hihiram ako ng baterya kay pareng Piping. Pwede sa telebisyon natin yun. May dalawang lumang baterya ng kotse si pare. Niyakap ni Emily ang asawa. Napakabait mo talagang asawa. Ang cute-cute pa. Hindi mo ibig sabihin uto-uto ako ha, mahal? Dudang tanong ni Pedro. Hindi ka uto-uto, ano? Mahal na mahal mo lang ako. Masuyong hinalikan ni Emily si Pedro sa tungkay ng ilong. Hindi nga binigo ni Pedro ang asawa. Nakapanood ito ng paboritong programa sa T V sa kabila ng malakawan at matagalang brownout. Natural na nakabalita ang mga taga-entrada uno media. Hugos ang mga itong nakipanood kina Emily. Hindi naman naging maramot sina Pedro. Naging maingay tuloy ang gabing yun sa bahay sa tabing ilog. Tata Siano, sana ay sinama niyo si Nana Juaning. Paborito ho noon si Gabi. Nakangiting binati ni Emily ang matandang lalaki. Si Emily naman, nalimutan mo na ba na si Nana Juaning mo ay mataba? Hindi kasya sa entrada eh. Hahapuin naman yung kung iikot pa o kaya ay dadaan sa pader. Kaya ayun, nagpapahinga na lang sa bahay at panay ang paypay. Napakainit ng gabi lalo na at walang electric fan dahil sa brownout. Napailing si Emily. Ang dami talagang napiperwisyo ng makipot na daang iyon, Tata Siano. Ay nasabi mo pa, Emily. Pero kaming taga-unahan ay hindi masyadong apektado kung tutuusin dahil kami ay nasa labas ng entrada. Pwede kahit hindi kami papasok sa entrada. Pero kayong nandito sa loob, kailangan nyo siyempreng lumabas, dumaan sa entrada. Eh paano kung may emergency rito? Taong may sakit na kailangan isugod sa ospital. Napakahirap idaan sa entrada, aba. O kaya huwag namang itulot ng Diyos na may mamatay dito. Paano na ilalabas ang ataol? Alangan namang patagilid o patay mo ilalabas ang patay, di ba? Naku, matindi talaga ang problema. Mahaba pero may laman ang mga sinabi ni Tata Siano. Sumabad ang binatilyong katabi nila, si Bobet na taga-tabing ilog din. Kaya ho dito sa amin, dapat ipagbawal ang pagkakasakit at pagkamatay. Nagkatawanan sila.
Si Gilbert na naroon din nagpapahangin ay napangiti. Hinahangaan niya ng lihim ang mga ganitong tao na sa kabila ng krisis at problema ay nakukuha pa rin tumawa. Nakita siya ni Pedro. Gilbert, nariyan pala. Halika sa loob at makapanood. Magalang na tumanggi si Gilbert. Dito na lang ako, Petro. Nagpapahangin lang ako at mainit sa loob ng bahay. Mas mahangin dito sa tabing ilog. Si Emily ay nasulyapan ni Gilbert na nakaupo sa simpleng sopa at nanonood na ng palabas. Maya-maya lumapit dito si Petro at pinaypayan ang buntis at matabang ginang. Napapailing na lumayo na sa gawing iyon ang binatang pintor. Nagtuloy siya sa terrace ng bahay ng tiyuhin at doon nagpahangin. Umupo siya sa rocking chair na yari sa santok at minasdan ang kalawakang puno ng mga bituin. Natanaw niya ang Big Dipper and Little Dipper. Ang dalawang constellation sa kalangitan ay hinahalintulad niya kina Petro at Emily. Si Emily ang Big Dipper at si Petro ang Little. Oh shit, nausal niya sa sarili. Bakit ba masyadong okupado ang utak niya ng buntis na tagatabing ilog? Kasi wala akong ibang nakikitang babae sa gawing ito na maaari kong pag-ukulan ng paghanga, naisip niya. Pati tuloy si Emily hindi dapat pansinin na papansin ko. Wake up, Gilbert. Ikaw ay twenty-seven years old na. Time to grow, man. Manligo ka naman, uy. Umunat siya sa pagkakaupo at nag-isip, sino nga ba ang maaari niyang ligawan sa lugar na iyon? Si Josie kayang anak ni Mang Teven na magbababoy at Aling Opring na manghihilot. Si Josie ay humigit kumulang sa twenty-eight anyos, alas din ni Gilbert. At ang baywang ni Josie, alam din niya ay trenta'y dos. Si Josie ay kulang na five feet ang taas at kapareho ni Nora Aunor sa kulay ng balat. Kung ngayon maliit na medyo mataba na medyo maitim si Josie. Nailarawan niya sa isip. Hardly an artist kind of girl, lalo pa nga at iisipin hindi pa maganda si Josie. Baka naman pwede na sa kanya si Lilay na anak ng biyudong si Mang Desto na kobrador ng wedding. Isinilarawan ni Gilbert sa isip ang anyo ni Lilay. Maputi, matangkad, hindi mataba si Lilay. At ang buhok ni Lilay, kung sa likuran mo titingnan ay mahabang hanggang puwetan at makintab at tuwid na tuwid na parang sa mga nagmumodelo ng shampoo. Ang problema na lang ay ang mukha ni Lilay. Hindi naman masasabing pangit ito. Matangos ang ilong, manipis ang labi. Mapungay ang mga mata, pero kung bakit ang dating nito ay matamlay at walang appeal. Walang sex appeal to be exact. Nasa loob ng binata. Bilang pintor ay importante pa naman sa kanya ang ganong katangian. Kung gayon hindi rin si Lily ang babaeng nais niyang ligawan. Ano kaya kung si Trixie na singer sa isang maliit na club sa Maynila ang kanyang pormahan? Naisip din ni Gilbert. Si Trixie ay anak ni Mang Puten na electrician sa munisipyo. Ang nanay ni Trixie ay si Aling Doris na dating bar girl sa Olongapo. Si Trixie bilang nightclub singer ay bagay din namang maging girlfriend ng isang gaya niyang pintor. Ang pagkanta at pagpipinta ay parehong arts at doon ay magkakasundo sila ng dalaga.
Pero ang kaso ay tumitingin si Gilbert sa isang pangmatagalan at totohanang relasyon. Bilang maprinsipyong tao, ay ayaw niyang magkaasawa ng isang babaeng expose sa panggabing tukso ng lungsod. Hindi niya sinasabing makasalanan niya si Trixie, pero posibleng naimpluwensya na ito ng ginagalawan. At di ba mapupulaan din si Aling Dolores sa pagpayag na ang anak ay nagtatrabaho sa isang mapanuksong lugar? Kapag nagkaanak sila ni Trixie ng babae, hindi kaya subconsciously ay maimpluwensyahan din ni Trixie ang anak. Hindi malayong magkaanak siya ng magiging Japayuki balang araw, naisip pa ni Gilbert, kung kaya hindi rin niya liligawan si Trixie, naipasya ng binata. Muli niyang inilatag ang katawan sa rocking chair at dinama ang maalinsangang gabi at humahapding mga kagat ng lamok. Minuri niya sa sarili ang Napocor. At ang nakaraang administrasyong siyang sinisisi niya sa pinakagrabeng serye ng brownout sa bansa.